Dahil summer na nga ang ating panahon ngayon, kaya naman yung ating mga kababayan ay naghahanap ng mga lugar kung saan pwede silang magtampisaw, mapailog man yan o kaya talon. Dito nga sa ating adventure, matatagpuan ang mga ito sa mga iilang bayan ng Cavite. Habang binabaybay ko nga ang kasulok-sulukang kalsada ng Indang, napansin ko nga na napakarami mga sasakyan na nakatigil lamang sa tabi ng kalsada. Ito ang dahilan kung bakit ako naintriga. Kaya ako ay huminto at bumaba at kung ano ang meron sa lugar.
So dito mga Lodi, sa gilid ng kalsada, matatanaw kayong puno at dun sa dulo, merong tulay. So dito lang mga Lodi may daan papuntang paliguan. So wala daw siyang entrance fee. So tara, puntahan natin kung anong meron. Medyo madamo lang siya mga Lodi, pero pwede naman siyang daanan. Kahit mga bata, pwedeng pwede dito. Saka first time ko ito mapupuntahan. So titingnan natin mga Lodi kung anong ilog ang makikita natin dito.
Habang papalapit nga kami sa lugar, naririnig ko na nga ang mga tawanan. Senyales na marami nga ang naliligo dito. Dahil nga sa sobrang init ng panahon, ito talaga yung pinakamainam na paraan. Umakyat sa bundok at maghanap ng ilog. Bagamat hindi man ganon kalaki ang ilog na ating nadatnan, ang importante dito, malinis at pwedeng paliguan. Sa ganda nitong lugar at napakalakas na simoy ng hangin, paraiso nga ang maituturing. Ang pangalawa naman nating pupuntahan ay isang ilog na matatagpuan sa Barangay Lumipa at bayan nga ito ng Bailen. Dahil sa ilog nga ay may tulay, kaya naman makikita natin ang napakaganda nitong lugar. Bago pa nga kami bumaba, magtatanong muna tayo dito sa information area kung kailangan pa ba magpalista at kung ano-ano ang babayaran.
Magkano yung kandon sir, yung cottage niyo?
300 lang ho yun.
300 overnight din?
Hindi, pagka yung kung naman kasi meron na sa tanghali, may pumabalik din. Pero pagka maghapon, yun, maghapon na yun.
Ah, so
Bukod sa cottage, kailangan din natin magbayad ng environmental fee na nagkakahalaga ng 20 pesos per head. Pagdating naman sa parking, wala ka na ngang babayaran.
dito mga Lodi, sisilipin natin tong ilalim dito ng tulay na to. Saka mayroon kasi tayo nakikitang naliligo.
Bagamat wala tayong nakikitang mga puno sa gilid ng ilog na pwedeng panglilim sa tindi ng sikat ng araw, andito naman ang napakahabang tulay.
Maganda ito. Punta sila dito lahat para maniwala sila na maganda ang pwesto dito.
Oo.
Kailangan yun.
Taga saan pa ba kayo, sir?
Ay kami, taga Barangay Magallanes.
Magallanes.
Dito sa ilog na ating pinuntahan, pwedeng-pwede nga ang mga bata dito or kaya naman mga senior citizen. Kaya ito ang dahilan kung bakit napakaraming pumupunta sa ilog na to. Sadyang napakarami pa nga ang lugar na hindi nadidiskubre dito sa mga bayan ng Cavite. At ang pinakamaganda dito, halos lahat libre. Kaya naman sa ating mga kababayan na umaakyat sa mga ilog, iwasan natin ang mag-iwan ng mga basura para sa susunod na henerasyon ay may maaabutan pa sila.
So dito mga lodi, makikita natin yung ilog na medyo mababaw at pwedeng pwede yung mga bata dito. Ingat lang dito sa mga blocking-blocking semento.
Ang pangatlo nating pupuntahan, ito na nga ang talon na matatagpuan pa rin sa Barangay Lumipa. Wala na ngang iba ang pinakamalaki at pinakamalawak na falls sa buong lalawigan ng Cavite. Ito nga ang Malibik-Libik. Kaya naman ano pa ba ang inaantay natin? Samahan niyo ako at ikutin natin ang lugar.
Nung nakaraang punta natin dito mga idol, hindi pa ganito karami yung damo saka yung mga halaman. Ngayon napakasukal na. So galing doon sa pinarkingan natin, may makikita kayong puno, yung daan pababa ng falls, eto. So sa mga gusto pumunta dito sa Malibik-Libik Falls, ito yung daan. Dito mga lodi, mag-i-expect kayo na medyo malalim at maraming bato, lalo na doon sa bungad ng falls. So tara, let's go.
Dito sa ating dinadaanan, hindi nga advisable dito na magdala kayo ng mga bata o kaya naman matatanda dahil sa estado na aming inaapakan na pawang mga bato at mga lupa at higit sa lahat pababa. At sa kunting pagkakamali mo lang, maaaring buhay mo ang magiging taya.
So dito mga lodi, mapapansin nyo, napakalaking bato. Pero doon tayo mamaya dadaan sa ilalim na yan. Iikot tayo dyan. Yun, medyo delikado dito kasi pwede tayo mahulog sa baba at maipit tayo sa dalawang bato na yan. Tara.
Ito nga ang ilalim ng dalawang malalaking bato na pinakita ko kanina. Makikita nyo dito kung gaano kadelikado pumunta sa talon. Sa mga gustong pumunta at naghahanap ng ibang ruta, meron nga tayong bagong nadiskubre. At yan nga ang ating sabay-sabay na malalaman mamaya pagdating natin sa ibaba. Kung sakaling gusto nyo magdala ng mga bata at nakakatanda, pwedeng-pwede nga yan sa ating ituturong bagong ruta.
Ah, may bahay na.
Bitin ba? See you sa part 2!